Ikutin lang natin tong stasyon nila dito. So may mga nagsushoot dito sa loob, di lang tayo makakapasok dahil gabi na rin eh. Tatanaw lang natin. Ayan. Ayan. So, mag-uumpisa na sila mag-taping yun. Ito yung nagtitaping kanina doon, no. Ayan. Yan yung nakikita natin sa loob kanina. Maliwanag yung salamin kaya nakikita natin. Hindi naman tayo nakakapasok. So, natanaw na, nasisilip natin sa loob. So, doon lang sila nagtitaping pala. Ito, mayroon din nagtitaping dito eh. Ito. Hindi ko lang alam kung anong oras mag-umpisa sila dito. Pero kanina sinilip natin.
Ayan. Ganyan. Hmm. Ganda ng ano nila. So, habang nagtitaping sila dito, nakikita sa labas. Uh, galing, no? Dapat pala kaninang hapon pa tayo dumaan dito para masilip natin sila. Kaso nandun kami sa taas kanina, nag-ikot-ikot eh. Naalala ko tuloy noon nung may trabaho pa ako eh. Eh, labas-pasok tayo doon sa loob ng studio. Ngayon, nasa labas na tayo. Pero nasa ibang bansa na tayo. Pero nasa labas lang tayo. You know, natutulog kami sa loob ng studio. Habang nag-aantay matapos yung trabaho. Eh, dito na lang muna tayo. Ayan. Dito na muna tayo. So, mamaya-maya, uwi na rin kami. So, hanggang dito na lang muna ang ating paglibot-libot dito sa Roppongi. Ayun lang, maraming salamat.